Ooh, that was close. Thanks for helping me.
Oh my God, oh my God, oh my God, Frank, run! Run, takbo, run!
Woof, woof, woof.
Bilisan mo, Frank! Baka makagat ka! Baka maging zombie dog ka, Frank! Lumayo kayo sa aking mga batang zombie! Yeah!
Don't worry, I will help you.
Yeah! Ayan pa sa likod mo, Frank!
E E.
Kagatin mo yung bata na yan!
Let's go.
Oh, nakatulog pala ako dito. Naglalaro kasi kami ng tagu-taguan tapos dito ako nagtago. Huh? Ano yun? Bakit may zombie sa labas? Teka, nakita ba ako ng zombie? Anong nangyari? Nakatulog lang ako, paggising ko may zombie na. Oh no! Kailangan mahanap ko yung mga kaibigan ko at kailangan ko makauwi ng buhay dahil kung hindi, papaluin ako ni nanay. Ito, pamalo. Saktong may crowbar. May pang self-defense tayo sa mga zombie. Hahampasin natin yung mga ulo nila. Labas na tayo. Oh oh! May zombie agad! Yeah! Yung zombie walang ngipin. Kahit paagat ako, di ako magiging zombie. Aray ko, ang sakit mo mga lamot. Dati ka bang pusa? Piyong! Oh no, this is not good mga katrip. Padami ng padami yung mga zombie. Napapaligiran tayo. Ah! Excuse me, excuse me. Yung mga bibig nyo, ang dudumi. Aray ko, aray ko. Ang daming zombie. Teka, marunong kayo lumangoy yung mga zombie? Ihulog natin yung mga zombie dito. Ayun, nalaglag sila. Mag-swimming muna kayo dyan. Aling Matching! Aling Matching! Pagbuksan niyo po ako ng pinto. Lagot, nakalak. Sa likod tayo dumaan. Naging zombie na kaya lahat ng kapitbahay namin? Sana bukas yung pinto sa likod. Ayos, hindi nakalak. Ano kayang gagawin natin? Kailangan natin magplano. Sakto, may mga potato dito. Pwede akong gumawa ng potato launcher. Hot potato is the best weapon. Uubusin natin ang mga zombie. Kuha tayo ng potato launcher. May panglaban na tayo. Zombie, eat this! Mainit na potato. Boom! Sabog yung zombie eh. <laughs> Napapanood ko lang sa movie to ah. Bakbaka na. Yeah! Three point! Potato blaster! Up, up and away! Yoink! Ow! May sumuntok sa akin! Yikes! May zombie pala sa likod ko! Poink! Potato reloading! Ako si El! Tawagin niyo akong zombie slayer! Pot, pot, potato! Double kill! Uy! Ice cream! Pero parang kakaiba tong ice cream na to ah. Mga katrip, may virus yung ice cream. Sa ice cream nagsimula ang zombie apocalypse. Let's go boys! Alis na tayo dito. Uubusin natin ang mga zombie. Teka, anong ingay yun? Uy, may aso! Hinahabol ng mga zombie. Kawawa naman siya. Tulungan natin yung doggy. Let's go! Let's rescue that poor dog. Let's go!
Oh! Bang! Bang! May isa pa! Bang! Bang! Pwede bang pamalo to? Plunger lang to eh. Yung ginagamit pag barado yung inidoro. Mag-check tayo ng mga grocery dito sa mga cabinet. Kailangan natin ng pagkain dito. You know, dami. Busog-lusog. May nakita akong ice cream. Mukha namang malinis. Sana di ako maging zombie. Iligtas na natin yung aso. Doggy! I'm coming to rescue! Oy, mga pangit na zombie! Lumayo kayo sa asong yan! Yeah! Lahat na lang kinakain yung mga zombie ah! Uh, sa wakas, ligtas si Doggy. Doggy, okay ka lang ba? Nasaan yung amo mo?
Woo, that was close. Thanks for helping me.
Wow, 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 wait! You can't talk?
Ah, yeah, yeah, I can talk. Big surprise, right? My name is Frank. I don't know how I got here, but
Oh, wait, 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 wait! Naguguluhan ako! Zombie tapos talking dog? Ano bang nangyari dito?
I don't know why everyone is eating candy all of a sudden, but I would just like an apple.
Apple? Hindi ba buto kinakain mo? Bakit gusto mo ng apple?
There are some apples over here, but I can't reach them. Could you help me pick one for me?
Ah, okay, don't worry. I will help you. Mga katrip, sobrang weird naman ang araw na to. Ano bang nangyayari? Kumuha na nga tayo ng apple. Barilin na lang natin. Di ko din abot eh. Ayos! Ang ganda ng potato launcher natin. Ang daming pwede paggamitan all around. Okay, kuha tayo ng tatlong apple. Yan, pwede na yan. Oy, Frank, ito, may nakuha na akong apple. Kumain ka na. Ah, wait lang, wait lang. Ito na oh. Aso na kumakain ng apple. That's weird. Ano ka, Snow White?
Hmm, delicious. Thank you.
So, Frank, pwede mo na ba sabihin sa akin kung anong nangyari dito?
So basically everything is started off with, whoa, they are coming from us.
Wow! What is that sound? Huh?
Let's get away.
Nasaan sila?
Woof, woof, rough.
Frank, where are they? Uh, uh-oh. Uh-oh, they're coming. Frank, anong gagawin natin? Ang dami nila. Oh my God, oh my God, oh my God, Frank, run! Run, takbo, run!
Woof, woof, woof.
Bilisan mo, Frank! Baka makagat ka! Baka maging zombie dog ka, Frank! Pili, pili!
Phew, fortunately the barricade support broke behind us.
Uh!
We are safe for now.
Di na sila makakaakyat dyan, Frank. Buti safe tayo. Napakadaming zombie.
Let's go. Let's leave this place.
Frank, may cellphone ka ba? Picture mo to, daming zombie oh. Gusto kong mag-selfie kasama sila. Hello mga zombie! Kaway kayo sa camera! May survivor pa kaya dito? Puro zombie ang mga nakikita ko dito ah. Lahat ata ng mga kapitbahay namin naging zombie na. Nasaan kaya yung mga kaibigan ko? Mukhang di pa naman sila nagiging zombie. Hindi ko pa sila nakikita eh. Go Frank! Kagatin mo yung zombie! Nice job, Frank! Ang galing mo pala makipaglaban eh. Eh, teka Frank, may mga pulis dito oh.
Kaso wala sila. Baka naging zombie na rin yung mga polis. Tara Frank, pasok tayo sa bahay.
Woof, woof, woof.
Bukas kaya to? Let's see. Uh-oh, it's locked. Tara Frank, sa likod tayo.
Yeah.
Dahan-dahan lang ha, para di natin ma-alert yung mga zombie. Frank, tara dito. Maligo muna tayo. Para di tayo ma-infection ng mga zombie. Kailangan natin mag-disinfect. May makuha kaya tayong gamit dito? Parang puro basura lang to ah. Uy, ano yun? Wow! Tsinelas! Bakit naman tinapon yung sleeper? Pwedeng pamalo to ah. Pinapalo ako ni nanay gamit to eh. Ipanglaban natin sa mga zombie to. Masakit to. Tara Frank, sundan mo ako. Uy, zombie! Ginulat mo ako ah. Chechinelasin kita. Pok!
I'm gonna bite you.
<laughs> Sapul sa mukha.
Woof, woof.
Nice job, Frank. Napakatapang ni Frank. Sino pang lalaban dyan oh? Sino matapang oh? May baseball bat ako. Ano, ano? Sino pa lalaban dyan? Wala na atang matapang dito, Frank. Uh-oh.
Zombie policeman.
Frank, may zombie policeman!
R R R.
Ang laki niya, kumakain siya ng donut.
Grr.
Frank, kagatin mo yung puwet, Frank!
Woof, woof. R R R.
Yeah! Wow! Zombie policeman! Lagot, dumadami ata yung mga zombie ah. Naglalabasan na sila. Nagising namin yung mga zombie. Frank, magtago tayo dito sa construction site. Uh-oh, it's not a good place to hide. Mas maraming zombie dito, mga construction worker. Lagot, corner tayo. Yeah! Patentero, patentero skills. Wow, wow, muntik tayo maging ulam ng mga zombie dun. This is bad, really, really bad. Napakadaming zombie. Patapos na ko na kaya? Hindi namin kaya ni Frank to. Alam ko na, ilalabas ko na ang mga potato turret. Go potato turret launcher! Ubusin niyo ang mga zombie!
Are there so many zombies?
Yeah! Kailangan makaligtas tayo dito at hahanapin natin ang mga iba pa na nakapag-survive. Kaya hindi ako pwede mag-game over. Lalaban tayo, Frank!
Let's go.
Uubusin natin ang mga zombie para sa humankind. Hindi tayo magpapatalo. Hindi tayo magpapaubos sa mga zombie. Mas malakas tayo. Go! Yes! Frank, nakaligtas tayo.
R R R.
Salamat sa mga potato turret launcher natin. Hanapin na natin yung mga survivor. Oh man, bakit napakadaming zombie dito? Lahat ba ng tao naging zombie na? Kailangan makagawa tayo ng antidote. Lumayo kayo sa akin. Chupi, chupi, chupi. Ah, pwede ba? Layuan niyo ako. Kayong mga zombie kayo, wala kayong alam kundi kumain eh. Kumain kayo ng kumain. Teka si Frank. Nasaan si Frank? Frank, nasaan ka na, Frank? Umalis kayo dyan. Tumabi kayo dyan. Nasaan si Frank? Nasaan yung doggy ko? Frank? Frank? No, no. Nakain natin si Frank. Frank? Nasaan ka na, Frank?
Hey, I'm here. I'm not dead.
Uy, Frank. Tinakot mo naman ako. Akala ko nakain ka na.
Candy boy zombie.
Zombie Boy Candy!
Let's fight.
Sobrang infected siya.
Whoa, who? Bites, bites, bites.
Frank! Mag-ingat ka sa pakikipaglaban sa kanya.
Yeah.
Malakas yung zombie na yan. Yung tiyan nyo, punong-puno ng candy.
Bites, bites, bites. Yeah.
Wow! Nandudura pa. Frank, huwag mo kakainin yung ice cream na yan ha. Infected yung ice cream na yun. Teka, propane gas ba to? Pwede natin pasabugin to para makadaan tayo. Wala na tayong ibang pwedeng daanan dito eh. Lahat may harang na. Kaya pasabugin na lang natin to. One, Two, and kaboom!
Kaboom!
Let's go, Frank! May daanan na tayo.
Hell yeah!
Oops! More zombies! Hanggang dito pa naman may zombie pa din. Yeah!
Oh no! Baby zombies incoming!
Kailan ba kayo mauubos? Wow! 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 Ano to? Bakit may mga batang zombie? Ang papangit! Ang creepy para kayong mga tiyanak. Lumayo kayo sa aking mga batang zombie. Yeah!
Don't worry, I will help you.
Yeah! Ayan pa sa likod mo, Frank!
E E.
Kagatin mo yung bata na yan!
Let's go!
Grabe talaga yung mga batang zombie. Ang bibilis umatake. Ang bilis tumakbo. Ha, kapagod. Mga katrip, tignan nyo oh. Ang daming pirana sa ilog. Di tayo pwedeng lumangoy dyan. Pabagsakin na natin itong puno para makadaan tayo. Frank, tabi dyan, Frank. Papasabugin ko yan. Yan na, sasabog na yan. Boom!
Come on, Vamonos!
Point. Ayos, may daanan na tayo, Frank. Tara, tara. Dahan-dahan, Frank, ha. Huwag ka mahuhulog, ha. Napakadaming pirana. Kapag nahulog ka dyan, panigurado, ubos ka agad. Sana wala nang zombie dito, Frank. Pero di ko pa din nakikita yung mga kaibigan ko, ah. Uy, sakto. Pwede kaya tayong sumakay dyan? Sana gumagana pa. Uh, yun, ayos, may susi. Umaandar pa, Frank. Makakauwi na tayo. Pumunta muna tayo sa bahay. Tignan natin kung ligtas lang sila. Huwag kayong mag-alala. Papunta na ako. Ililigtas ko kayo. Oops, teka lang. Parang mas magandang kotse to ah. Pick up truck. Madami tayong pwedeng ilagay dito. Mga armas, mga armor. Pagandahin natin to. Let's go, Frank. Ito ang simula ng ating mission. Uubusin natin ang mga zombie at ililigtas natin ang mga tao. Let's free the world from the zombies!
Let's free the world from the zombies!